Magandang gabi Marinduque, magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. Merry Christmas! Ho, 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 ho! Yan ang entry natin ngayon. Ano, tayo po narito ngayon sa Gasan, Municipality of Gasan, ano, upang i-cover itong pagsasagawa nga po nitong uh, Christmas celebration, ano, pagsisimula ng Christmas celebration. At the same time, ano po ay yung, ayan, balik po tayo, medyo nagkaroon lang tayo ng mahinang signal, ano, wala bang signal ba ano dito? Uh, jammer, ayan. At uh, ngayon po ay narito po tayo kasama ang maliligat ng Barangay Mahunig. <laughs> Ang sangguniang uh, barangay, ayan, sekretary sa treasurer. Ayan. At uh, nandito po kami sa unang bahagi nito pong isa, sinasagawa na parade, ano, ito mga, ang tawag ba dito? Float? Christmas float? Ano po? Ang tawag ba natin na nilag inayusan?
Oo, nilagyan
Ayan, no? Sige, pakita na natin. Pakita na natin. Ayan.
Congressman Velasco.
Ayan. So, ayan. At ang nauuna po na barangay ay ang Barangay Mahunig, kung saan kasama ko maliligat ng Mahunig. Ano? Ayan. Ayan. At uh, <laughs> ayan. Ang unang barangay po ay Mahunig. Ano po, yun po yung pagkakaayos po nila. At uh, napakasaya po ano dito sapagkat nandun yung pagkakaisa, pakikiisa ng mga tao naririto po ngayon, ano, sa bakit ganun? Ayan, nahina. Ayan. Buhay na buhay ang Pasko dito sa aming bayan sa Gasan sapagkat nag uh, ano kumbaga nandun yung pakikiisa ng bawat isang mamamayan o ng bawat mamamayan dito, nag-aabang dito sa pag-ikot nga nitong parada. Ayan. <laughs> Ako po mamaya may magpaiwan na wari, dinin ako magpaiwan. Ayan. Ayan, yan yung mga kasama natin, ang maliligat na Mahunig.
Ano?
Oh.
Kapalit muna ako ng
So, <laughs> ayan. And uh, ngayon, ito na yung ano, nandito tayo ngayon sa tapat ng mansion ni Sir Fortune Hilbano. Shout out Sir Fortune Hilbano. Nasa San Diego, California na ngayon. So dito tayo sa magandang area, ano. So abang natin dito yung pagdaan ng mga Christmas float ng bawat barangay, ano po. Mamaya ay yung pong uh, Christmas light lighting. Ito po yung unang barangay. Ayan. Siyempre, ito po ay sa hatid po ng Dream Favor Travel and Tours, ang ating uh, isa sa major sponsor. Barangay Mahunig. Ito yung kailang, ito tayo mas maliwanag. Ayan. Santa Claus. Yung kanilang motif. Ayan. Yan si, si Kagawad. <laughs> Ayan, at uh, syempre, uh, nandiyan po ang Dream Favor Travel and Tours, the official travel and tours sa ating lalawigan ng Marinduque. Barangay Banot. Ayan, may sound pa. Talaga namang masaya. Ang mga taga-barangay Banot. Ayan, si Kapitana.
Hoy, nagsaing ka ba ba?
Ang mga taga-barangay Banot. Oh, ayos. Eto naman. Star naman. Anong barangay ari? Anong barangay ari? Ayan. Bakong-bakong. Merry Christmas. Ay, baka ho ibaba. Ayan, si Kapitana. Ere, Bakhaw Ilaya naman ere. Ah, <laughs> kagawad, Merry Christmas. Bakhaw Ilaya. Ayan. Ayan, Barangay Bugno yan. Ayan, at uh, doon po sa mga kabayan natin, ano po ba itong ginamit nilang float? Ano po? Ito po yung mga chariot ng bawat barangay na binihisan, ano po, at uh, para maiakma doon sa sa pag-selebrasyon o pag-selebra nitong Kapaskuhan. Barangay Bakong-Bakong, ayan. So, at um, napakalaking pakinabang itong chariot na to. Ito po yung ipinagkaloob ng ating Honorable Congressman Lord Allan Velasco, ano. Itong chariot na ngayon ay nagagamit hindi lamang sa everyday activities ng mga barangay, kundi sa ganito mga selebrasyon, ano po. At uh, ayan, uh, may mga naunang barangay na tayo. Ayan, at uh, ito pong ating uh, programa, hatid pa rin ng, ayan, Barangay Pinga naman ere. Hatid pa rin ng uh, Dream Favor Travel and Tours. Eh, iba naman ito eh. Parang walls, ano, Christmas walls. Ayan. So, tuloy-tuloy po tayo. Ayan. And shout out kay Sir Fortune Hilbano. Uh, nasa San Diego ka na, sir. Ayan, at uh, sa Sevilla family. Ayan, kay Ma'am Ava. Ayan, at uh, ha, hinihintay pa po natin itong mga Christmas float ng bawat barangay. Mamaya.